Bawal yan. <laughs>
Kung pwede sana, ah. Ano yan, ma'am?
Wala po ko ko sabi ko gano'n.
Ma'am, ma'am, may shade yan, ma'am, ha? Nakita natin, oh.
Huwag na, huwag ka na mag-ano dyan. Kay,
Ay, hindi pwede yan, ma'am.
Ma'am, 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 ma'am,
Hindi pwede yan. Hindi
kay ano ko lang.
ma'am, ma'am.
pwede yan, ma'am. Hindi pwede.
Ma'am, please, ma'am. Ma'am, please.
Huwag mo na picturean.
<laughs>
Huwag mo na, huwag mo na picturean ang, huwag mo na
Ma'am.
Hindi pwede, ma'am.
picturean.
Hindi pwede.
Oh.
Huwag mo na picturean ang ano na.
Hindi.
Huwag na.
Oh, kita nyo?
Hindi pwede, ha? Andyan, oh. Andyan ang proof.
Ma'am, ma'am, ma'am.
Andyan ang proof. Andyan.
Oh.
Andyan ang proof.
Kahit cut off yan. Tawag kayo ng police.
Ah.
Huwag na, sige na.
<laughs> Hindi pwede.
I-ano na natin.
Hindi pwede, ma'am.
Hindi, ma'am.
Hindi pwede.
Matagal na kami dito sa ano, may eleksyon.
Ganito, ganito, ganito na lang. Ganito na lang.
Tawag ka.
Eleksyon.
Hindi, huwag na mag-picture.
Hmm.
Huwag mo na, huwag na
Ma'am,
Eh, eh, no, ma'am.
mag-bye.
karapatan namin
Huwag na mag-picture, bye.
Ay.
ipagtanggol ang aming sarili.
<laughs>
O, gani, ganito na lang, ganito, ganito.
Ma'am, ma'am, hindi, hindi pwede.
Ini inisip mo ba kami? Inisip mo ba?
Hindi pwede, ma'am, hindi pwede.
Inisip mo ba yan bago mo ginawa?
Hindi si ma'am. And then,
Hindi ako, hindi ako.
Mm.
ma'am, kayo eh, nag-ano ka dyan, tumayo ka dyan, tapos, alam ko na may ginagawa tayo dito, ha?
Hmm. Mm.
Videoan mo ako!
Ah.
Videoan mo ako, ha?
Magtawag na lang pulis, ha?
Ah, pulis, pulis!
Hindi. Ha?
Tawag kayo ng pulis.
Yung pulis, pulis. Tawagin na ang pulis.
Pulis!
Ngayon na. Ngayon na.
Huwag na lang mag, ano.
Hindi, hindi, ma'am.
Ngayon na.
Meron pa dito, ma'am.
Eh, huwag kang magtago, ma'am. Huwag kang magtago.
Ay, ay.
Huwag kang magtago, ha?
Wala, sir, ma'am, meron pa dito, ma'am.
Sandali lang, sandali lang, sandali lang.
Meron pa dito, ma'am.
Sandali lang.
Please lang.
Meron pa rito. Meron pa, ma'am. Meron pa.
Meron pa dito.
Wala, gani, wala.
Meron pa. Meron.
Meron pa dito, ma'am.
Hindi,
Ayan.
Meron.
Ayan.
ito, ito, mga dati pa ito na ano.
Hindi, hindi dati yan.
Ma'am, ma'am.
Hindi dati yan.
Ma'am, ma'am.
Bakit nilagay dyan kung dati pa yan?
Kita, kita ko yan kanina, ma'am.
Ipakita mo, ipakita mo.
Ma'am, ma'am.
Ano na lang ang pulis.
Hindi pwede.
Pulis dito.
Ma'am.
Ah, ah, ah.
Ma'am, ano, nakita na?
Ipakita ko ang proof, ha?
Nakita natin.
Tinatago mo.
Ipakita natin.
May video kami, may video kami.
Okay, may video kami.
Ah, may video kami.
Pulis! Military, military, ma'am.
Saan ang pulis? Ah, saan ang pulis?
Oh. Wag mo ito, ma'am. May video kami, ha, sir?
Ah, wag mo kami. May video kami, sir. May video kami.
Ah.
May video kami. Ah, may proof kami.
May video kami, ma'am.
May proof kami.
Palabasin mo lahat, ma'am.
Ano na kita binabantayan?
Palabasin mo lahat.
Bakit ganyan kayo? Doon, doon, lahat, lahat. Hindi, ma'am.
Di pwede yan. Ah.
Hindi ako nakapag-aral ng gano'n.
Okay, okay.
Oh. Bakit ginaganito kami?
Mm.
Hindi, hindi, pasensya na lang.
Oh, walang pasensya na.
Patas kaming lumalaban.
Na ano na, na, wala na, na, wala, wala na pigil, wala na pigil, ha?
Oh, ipaano natin sa mga kapulisan. Sir, sir.
Wala na pigil, wala na pigil, ha?
Sir.
Wala na pigil, wala na pasok sa machine, ha?
Ano, ano, sir? Sinira niya, ma'am.
Ah. Pinunit niya. Pinunit niya.
Hinihintay ko lang yung pagpasok ng butante. Ah. Tapos, hindi na
Pinunit niya.
Sige na lang, sige na lang.
ano, ah.
I-ano na lang natin yan. Wala na pigil, ha? Wala na pigil. Wala na pasok sa machine. Importante, wala na pasok sa machine, ha?
Labas na, labas.
I-ano na natin.
Hindi po pwede, sir. Sir, di po pwede.
Please.
Sir.
Labas na, labas, labas na muna kayo. Kaya para walang...
Sir, di pwede yan. Hindi pwede yan, sir. Dinadaya kami, sir. Dinadaya kami. Hoy!
Teka muna. Ayan. Karapatan, sir.
Karapatan namin yan, sir. May video kami, sir. May video kami.
Huwag yung isa. Karapatan namin.
May video kami, sir. May video kami.
Karapatan namin.
May video kami. Bakit mo kami dinadaya?
Diyan muna kayo sa labas. Oh, mga
One side ba kayo, sir? One side ba kayo? One side ba kayo, sir? One side ba kayo? Bakit nyo kami...
Labas muna.
Labas ba? Labas!
Bakit ganyan kayo, sir? Ba- Bakit ganyan kayo, sir? One side ba kayo? One side kayo?
Kayo, kayo, kayo mag-usap.
One side kayo, sir? One side kayo? Bakit niyo kami pinalabas? May proof kami, sir. May proof kami. May proof kami. Dinadaya kami. Bakit kami pinalabas?
Sila lang.
Di pwede yan. Di pwede yan. Di pwede yan.
Man man niyo ko, ha?
Huh. Magmanman kayo. May video kami. May video kami. Hindi hindi kami nag...
Bawal nga dito.
Hindi yan bawal. Mas bawal yung ginagawa nila. Mas bawal yung ginagawa nila, sir. Alam niyo yan. Alam niyo. Alam niyo. Alam niyo.
Bawal, watcher kami.
Ah. Hindi pwede pinapalabas ang watcher.
Sila mag-usap muna. Kayo.
Ah, sige. Ah, sige, bapa, uko, uko ni. Sa kano bapa, uko ni kasi kasi ngay mataw ni, di ako mataw, sa kanina Bapa.
Bapa, wag ka manulak.
Bapa.
Sila lang yung may alam, di ba?
Bapa.
Kung ano.
Alam namin, nakita namin.
Ginapigilan na kami, manulak na pa.
Kung ganyan, ganito.
Sige, bapa, rako ba ba banumag ka. Dako banumag.
Kayo magkuhan ba? Parang
Dako banumag.
Tingnan na kimo ano, Kimo ano na ko na.
Dako banumag. Nang baba yan eh.
Niyo ba, niyo ba?
Why?
Di ka ba yung niya?
Kutungan, di ka manggaya. Di ka manggay. Di ka manggay.
Tidali mo sa ko ano.
Hmm, Ba't niyo kami dinadaya? Kaya pala.
Dinadaya pa kami dun sa Dadayain din naman kami dito.
Kaya pala. Ang babait niyo. Kaya pala ang bait niyo sa amin. Kanina pa.
Akala namin napakabait niyo. Hindi pa pala.
Huh. W. <laughs> May proof kami. Uh, huh? Nahihiya pa si mama. Ipakita ang mukha niya.
Mag-viral ka.
Mukhang mandaya.
Sino mo yung pagtanong ko? Ano ka dito, ma'am? Oo,
Mag-viral ka na, ma'am.
<laughs>
Ha?
Ito, sir.